Good news sa Lakers fans dahil si Maxi Kleber ay makakapaglaro na uli matapos siyang matrade sa Lakers. Pero bago yan, simula nang magsunod-sunod ang panalo ng Los Angeles Lakers, nakafocus nga ang lahat sa naging performance nina LeBron James at Luka Dončić. Gayunpaman, bukod sa kanila, isang mahalagang bahagi ng tagumpay ng Lakers ngayon ay ang pag-step up ng kanilang starting center na si Jaxson Hayes. Sa pagkawala ni Anthony Davis sa lineup, tumaas ang responsibilidad ni Hayes sa team kung saan nagpakita siya ng kahanga-hangang performance. Ayon sa mga ulat, sa walong laro na wala si Davis, nag-average si Hayes ng seven point three points, seven point three rebounds at one point six assists kada laro. Ang kanyang defensive presence ay naging susi sa magandang performance ng Lakers. Sa mga laro kung saan naglalaro si Hayes ng hindi bababa sa twenty minutes, nagkaroon ang Lakers ng twelve one record na nagpapakita ng malaking epekto niya sa koponan. Ang kanyang mataas na shooting percentage na seventy-six percent ay patunay ng kanyang kahusayan sa opensa. Bukod kay Hayes, isa pang manlalaro na nagpapakita ng gilas ay ang kanilang two-way player na si Trey Jemison. Sa mga nakalipas na laro, nakita sa kanyang performance na maaasahan siya bilang backup big man. Ang kanyang dedikasyon sa depensa at hustle ay nagbibigay ng enerhiya sa Lakers dahil dito hindi malayong bigyan siya ng standard contract. Sa katunayan, sinabi mismo ni Coach J J Redick na magiging regular na bahagi ng rotation sina Jemison at Goodwin ng Lakers. Malaki ang posibilidad na papirmahin si Jemison ng standard contract bago matapos ang regular season upang magamit ang kanyang serbisyo sa playoffs. Ang mga contribution nina Hayes at Jemison ay nagpapakita na ang tagumpay ng isang koponan ay hindi lamang nakasalalay sa mga superstar, kundi pati na rin sa mga manlalarong handang mag-step up kapag kinakailangan. Samantala, magandang balita nga ito para sa Lakers, lalo na sa kanilang kampanya papasok ng playoffs. Ayon sa ulat ni Jovan Buha ng The Athletic, may malaking posibilidad na makabalik na si Maxi Kleber bago matapos ang regular season. Isang malaking boost ito para sa Lakers, lalo na't nagkulang sila sa depth sa frontcourt matapos ang ilang injuries at roster adjustments. Matatandaan na si Kleber ay napabilang sa package ng blockbuster trade nina Luka Doncic at Anthony Davis. Kung sakaling makabalik siya sa tamang kondisyon bago ang playoffs, magkakaroon siya ng sapat na oras para ma-familiarize ang sistema ng Lakers at makahanap ng chemistry kasama sina LeBron James, Luka at iba pang core players ng koponan. Si Kleber ay isang stretch big na may kakayahang tumira mula sa labas, kaya perpektong option siya para sa kick-out passes nina LeBron at Luka. Sa sistema ng Lakers, maaari siyang gumanap bilang small ball center, lalo na sa rotation ni Coach J J Redick kung saan makakasama niya sina Austin Reaves, Rui Hachimura, LeBron at Luka. May pagkakahawig din siya kay Kevin Love noong panahon ng Cleveland Cavaliers na mahusay na kasangga ni LeBron sa floor spacing at defensive rotations. Bagamat hindi naging consistent ang kanyang shooting noong nakaraang season sa Mavericks, nagtala siya ng thirty-eight point five percent field goal percentage sa loob ng thirty-four games, kilala siya bilang isang solid defender. Ang kanyang defensive versatility ay magiging mahalaga para sa Lakers, lalo na kung makakaharap nila ang malalakas na teams sa playoffs. Ayon kay Sam Amick ng The Athletic, sinubukan sana ng Lakers na ipasok si Kleber sa trade bago ang deadline noong Pebrero, ngunit walang naging interesado sa kanya noong panahong iyon. Gayunpaman, kung maipapakita niya ang kanyang halaga bago matapos ang regular season, maaaring magbago ang pananaw ng coaching staff at ng buong organisasyon sa kanyang papel sa koponan. Sa pagbabalik ni Kleber, nagiging mas malalim ang lineup ng Lakers at nadadagdagan ang kanilang floor spacing at depensa. Isang mahalagang piraso ito sa kanilang kampanya para sa mas malalim na playoff run ngayong season.